Grabe mga idol, ang ginawa ni Stephen Curry, parang sinaniban ng mga alien sa planet Mars. Ito na ang ating pagchichismis, San Antonio Spurs versus Golden State Warriors. Ito na, dumadako na tayo sa first quarter. Ito na, San Antonio Spurs sumasalaksak. Good for two ang kanyang salaksak. Ito na, Stephen Curry pasa. At ito na pasa, Capri Salite, Capri Salite, sumasalaksak, pasa na naman. At ito na, good for two ang kanyang binitawan para sa ating Golden State Warriors. Kamay-kamay dyan sa mga solid followers ng ating Golden State Warriors. Ito na, Stephen Curry, dumidiskarte sa ere. At ito na, ito na, ito na, bumitaw ng long distance relationship. Pasok na naman ang kanyang binitawan para ito sa lahat ng fans na nasasaktan dahil natalo na ang San Antonio Spurs. Ito na, Alien. Alien may hawak ng bola, sumasalaksak, Alien, bumitaw ng fadeaway, good for two ang kanyang binitawan sa ating Alien. Galing pa ito sa planet Mars. Ito na, dumadako na tayo sa second quarter sa ating pagchichismis dahil ako ay matutulog pa. Aray ko, sakit ang ginawa mo. Ito na, Spurs. Spurs, ito na. Ito na, Alien, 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 good for two ang kanyang panungkit. Halimaw itong alien galing sa planet Mars. Ito na, Spurs ang bola. At ito na, pasa. At ito na, bumitaw ng long distance relationship. Pasok ang kanyang binitawan. Score, sixty-eight seventy-two, lamang na ang kupunan ng Alien. Alien galing sa planet Mars. Ito na, ito na, Stephen Curry. Ito na, dumidiskarte sa ere. Bumitaw ng long distance relationship. Pasok na naman ang kanyang binitawan. Bang, bang. Ito na, Stephen Curry na naman. Bumitaw ng long distance relationship. Bang, bang. Pasok ang kanyang binitawan. Entering the third quarter, eto na, Alien, pasa na naman. At ito na pasa, dak-dak, dakdak puwit sa mga chismosa. Eto na, Jimmy the Buckets, bumitaw ng floater, good for two ang kanyang floater. Sabi ni Stephen Curry, good for two ang kanyang binitawan. Eto na, Spurs ang pula. At ito na, sumasalaksak at pasa at bumitaw ng long distance relationship. Pasok na naman ang kanyang binitawan. Eto na, Stephen Curry, dumidiskarte sa ere at ito na, bumitaw ng long long distance relationship. Pasok ang kanyang binitawan para sinaniban ng mga alien sa planet Mars. Score one hundred seven one hundred eight lamang ang ating Golden State Warriors. Dumadako na tayo sa ating final na pagchichismis. Aray ko, sakit ng ginawa mo. Fourth quarter na pala. Ito na, Spurs ang bola, dumidiskarte sa ere at ito na, good for two ang kanyang follow. Kaya nga, mag-follow na kayo sa akin. Ito na, ito na, Capri Salite, bumitaw ng layup, good for two ang kanyang layup. Ito na, Stephen Curry, may hawak ng bola. Stephen Curry, pasa kay Capri Salite, Jimmy the Buckets, good for two ang kanyang layup ni Jimmy the Buckets. Ito na, isang sakong simintong pamalo galing sa ating alien. Butata si Jimmy the Buckets. Ito na, remaining time, twenty-six seconds ang natira sa final quarter. Ito na, Fox may hawak ng bola. Ito na, Ubusan ng time. Eto na, sumasalaksak, tumira, hindi napasok ang kanyang salaksak. Rebound by Warriors. Eto na Stephen Curry. Stephen Curry, nagmamadali at ito na, may foul pala. Aray ko, sakit ng ginawa mo. Score one hundred seven, one hundred eight, lamang ang Spurs. Eto na Stephen Curry, first attempt, pasok. Halimaw ito ang ating the greatest shooter of all time. Second attempt, pasok na naman, bang bang! Lamang na ang ating Golden State Warriors, Golden State Warriors, Golden State Warriors. At eto na, eto na, sumasalaksak, bumitaw ng fadeaway, hindi napasok ang kanyang binitawan. Panalo na mga idol ang ating Golden State Warriors. Kamay-kamay dyan sa mga solid followers ng ating Golden State Warriors. Aray ko, sakit ng ginawa mo.